Kung alam mo yung worth mo sa sarili mo, kung alam mo yung halaga mo, panindigan mo. Kung alam mo sa sarili mong totoo kang nagmamahal, panindigan mo. Kasi at the end, kung alam mong totoo ka sa sarili mo, maniwala ka sa akin, hahanap-hanapin niya kung ano man ang meron ka. Kung ano man yung mga ginagawa mo dati na hindi nagagawa ng iba, most especially dun sa mga ex na nakarelasyon niya. Tandaan mo, kapag naghiwalay kayo, yun at yun ang papasok sa isip niya. Yun ang hanap-hanapin niya. Diba? At kailangan mo maging proud sa sarili mo. Bakit? Kasi ikaw lang meron nun. Hindi kayang gawin ng isang lalaki o isang babae yun. Ikaw lang may pag-uugali na ganun na hindi kayang pantayan ng iba. Kaya huwag kayo matakot pag sinabing hiwalayan kayo. Paglaban mo. Pag hindi na kaya, let them go. Hayaan nyo. Hayaan mo silang mawala. At least, ginawa nyo yung best nyo, di ba? Hindi kayo nakipaghiwalay. Di ba? Na masakit doon kung ikaw yung nagpag- nakipaghiwalay, ikaw yung nagsisi. Ikaw yung nang-iwan, ikaw yung nagsisi. Yun yung pinaka-revenge, yun yung pinakamasakit para sa sarili mo na nakipaghiwalay ka pero nasaktan ka. Dapat hindi ka masasaktan dahil ikaw nakipaghiwalay eh. Be sure ka na kapag nag-, nakipaghiwalay ka, wala ka ng sakit na mararamdaman. Na kaya na ng dalawang mata mo na may makakasama na siyang bago. Ngayon, kapag hindi ka pa ready na makita siyang masaya kasama yung iba, maghulos dili ka. Dahil yun ang wawasak sa'yo. Yun yung sisira ng ulo at pag-iisip mo. Araw-gabi iisipin mo na sana hindi ko, hindi mo ginawa yun. Na sana pwede mo pang maibalik ang dati. Di ba? Na sana magpipray ka na sana, Lord, kung pwede lang ibalik ang dati. Mas gusto ko pa rin siya, mas mahal ko pa rin siya kaysa sa bago. No, wala nang ganun. Kapag binitawan mo na, wala na, binitawan mo na eh.
Diba? Hi, Lenlen. Kaya pag mahal mo yung isang tao, kahit gaano pa kasakit yung pagdadaanan nyo, ilaban mo. Mahal mo pa eh. Doon na kasi papasok yung kailangan tumigil na tayo kapag hindi wala na tayong laban. Pero pag alam mong mahal na mahal mo, yun yung sign mo para ipaglaban mo yung taong mahal mo. Ngayon, mahal mo, may problema kayo, hindi mo man lang ipinaglaban. Paano yung nararamdaman mo? Paano? Do you think pagdating ng panahon, kakayanin mo? Do you think pagdating ng panahon na makita mo siyang may kasamang ibang lalaki, kakayanin mo? Kung alam mong hindi mo kakayanin, huwag kang makipaghiwalay. Dahil kahit ultimo pagtulog mo, maalala mo siya na masaya pero hindi na ikaw ang kasama. Alalahanin mo yung mga pangyayari, yung mga pangarap nyo na magkasama pa kayo. Tapos nakikita mo, natutupad yung mga pangarap nyo. Yung mga pangarap nyo na siya yung nagtuloy pero hindi ka nakasama. Yun yung pinakamasakit. Iisipin mo sana ako dapat yun eh. Ako dapat yung kasama niya. Kami dapat yung tumutupad sa pangarap na dati meron. Diba? Ako dapat yung kasama niya sa pagtupad sa mga pangarap na binuo namin, pero hindi na ako yung kasama. Diba? Nabubuo yung mga pangarap niyo dati, pero iba na yung kasama ng taong minahal mo. Diba? Kaya kung mahal mo yung isang tao, ilaban mo. Mahal mo eh. Pero kung di mo na mahal, sumuko ka na. Sana hindi mo na nga mahal eh. Bakit mo pa ilaban? Diba? Pero kung may nararamdaman ka pang sakit, may nararamdaman ka pang care, may nararamdaman ka pang, diba? Pakiramdam mo kailangan mo siya, mahal mo siya. Huwag ka sumuko. Normal sa pagmamahal yun. Yung magiging paranoid ka, yung magiging baliw ka, yung paulit-ulit na pag-aaway, it's normal. Bakit? Because you are in love to that person. Kaya, Magmahal lang tayo. Ganun lang yun. Sinasabi na kailangan perfect ang relasyon. No. Even mga artista, professionals, mayamang tao, nag-aaway din yan sila. There is no perfect relationship, guys. Kaya dun sa mga magkarelasyon na umabot ng ten years, fifteen years, hindi lang basta-basta masasabi natin na, uy, ang galing nyo, no? Nagtagal kayo. Hindi ganun kadali yun. Yung mga, mga, yung mga bagay na sinukuan nyo ngayon, lahat yan pinagdaanan nila. Pero bakit sila umabot ng ten years, fifteen years? Dahil matigas yung ulo nila. Matigas o malalim na yung pundasyon nila. Lahat ng sakit, lahat ng problema, lahat ng struggle in life, most especially sa love life, napagdaanan nila at hindi sila sumuko. Do you think ten years, fifteen years, one hundred percent walang third party na pinag-awayan yan? Meron at meron yan. Pero bakit sila nagtagal? Nilaban nila yung isa't isa. Nilaban nila yon. Nilaban nila yung dapat para sa kanila. Yung masabi mo na hindi, hindi ako susuko, ako nagtagal dito, akin to. Bakit ko ibibigay sa ibang tao? Oh? Ngayon, kung ma-pride ka, hindi mo matanggap, niloko ka, nagkaroon ng third party, ten years na kayo, nasa sayo yun. Eh, isurrender mo lang bigla eh. No. Kung totoong nagmahal ka, ilaban mo. Diba? Nakikipaglaban ka nga sa mga panahon na hindi naman dapat. Did you know that love is part of our lives? Yan yung magiging inspirasyon natin araw-araw kapag nagmahal tayo. Kapag nagmahal tayo, yun yung magiging lakas natin everyday. Malaking, malaking role sa buhay natin yung pagmamahal.
Kaya huwag niyong iismulin yun. Wala, maraming lalaki dyan. Yes, of course. Maraming lalaki, maraming babae. Maganda, sexy, para silang babae, pero they are not the same personality. Don't expect na dapat pag malambang, malambing yung partner mo, dapat yung nakilala mo mas malambing. Malambing din. No. There is no person the same personality. Kaya pag ganun yung mindset mo na baka may makilala pa naman akong ibang lalaki na mas mabait sa'yo. Pwedeng mabait sa akin, pwedeng mabait sa kanya. Pero, laging may pero yan, guys. Tandaan nyo yan. Magsisik in sa utak nyo, sa isip nyo na iba talaga. Iba talaga siya. Kapag naisip mo na yun someday, maiisip mo na, ay, iba talaga siya. Parang sinampal mo ng sarili mo. Parang inuntog mo sa bato yung sarili mo kapag ganun yung nararamdaman mo. Hindi mo mararamdaman yun kapag wala kang ano eh. Kung nilaban mo, kung nanindigan ka, ay mamapi, hindi mo mararamdaman yun. Ngayon, pag maramdaman mo yun, ibig sabihin naging duwag ka. Kapag nakakaramdam ka ng ganun, ibig sabihin, nagpadaig ka sa sakit, nagpadaig ka sa problema, naging mahina ka. Diba? Isa lang ang solusyon kapag nagkaroon ka ng karelasyon. Yan yung matinding kalaban, pagmamahal. Pero mahaba pasensya mo, ilaban mo, mahal mo eh. Pero kung hindi mo kaya makipaglaban, hindi mo kayang ipakiglaban yung taong mahal mo, ganun lang magmahal. Wala din eh. You will start and start and start all over again. Again and again and again. Wala kang matatapos. Bakit? Mahina pundasyon mo eh. Kailangan pag nagka-problema, maghiwalay na tayo, ayoko na. No! Hindi ganun yung pagmamahal.
Pag nagmamahal ka, para kang nakikipag, nakikipagdigma, para kang nakikipaggera. Na kailangan kahit delikado, may lumilipad na bala, pwede kang tamaan. Kailangan mong lumusob, kailangan mo sumulong. Bakit? Ililigtas mo buhay mo eh. Kahit makatakas ka man, kahit makatakbo ka man, wala ka pa rin mapupuntahan. Ganun kapag nagmahal. Kapag naumpisahan mo na, tuloy mo na. Wala na eh. Diba? Hindi yan kulungan na kapag natapos mo yung sentensya mo, lalaya ka. No. Ganun yung sikreto ng pagmamahal. Dire-diretso lang, bawal kang bumalik. Kasi pag ang utak mo, bum- kailangan mo, pwede pa naman akong bumalik eh. Pwede pa naman ako maghanap ng iba. No, pag ganyan yung mindset mo, huwag kang magmahal. Ibig sabihin, hindi ka pa ready. Hindi ka pa ready magmahal, hindi ka pa ready mag-sacrifice, hindi ka pa ready masaktan. Kasi kapag nagmahal ka, dapat di ka na nag-iisip na, ay, marami pa akong makikitang iba. No. Kapag may minahal ka, yun na yun, dire-diretso na.